What's up mga kapatid at welcome back again sa ating YouTube channel, no? So for today's video mga kapatid, gagawa tayo ng tutorial dahil ito ay requested sa atin ng isa nating viewers na si Sir Blackjack 01, no? So sir, ito na yung tugon ko sa comment mo sa akin, no? So ipapakita ko sa iyo kung paano ako nagre-record o paano ako naglalagay ng effects sa aking mga video, no? Una nga po pala sa lahat sir, itong video na to, yung ganitong video, hindi po ako nag-e-edit sa ganitong video, no? So ito ay direct sa aking cellphone mula sa microphone papunta sa mixer, tapos rekta po sa aking cellphone, no, itong video recorder natin, no? So yan po yung aking ginagamit. At yung ginagawa ko naman po na halimbawa gumagawa po ako ng stories or kwento about sa Bible, sa computer ko po yun ginagawa, no? At yung aking pong software na ginagamit ay Adobe Audition 1.5, no? So yan po yung magaan gamitin at smooth, tsaka madali lang siyang gamitin dahil hindi siya mahirap gamitin, no? So noon pa man, no, ayan na yung ginagamit ng mga artist. Karamihan dyan gumagamit yan, mga rapper. Or pwede rin po kayong gumamit ng Adobe Audition, yun po ay mas magaan. O pwede rin po na Mixcraft yan, mas magagaan pong gamitin yan. So <clears throat> kapag ganitong video po yung aking ginagawa, ulitin ko lang po, hindi po ako nag-e-edit o wala pong effects yung aking video, no? So ito po ay direct from mic, mula sa mic papunta sa mixer, at mixer papunta sa cellphone, at ito po yung ating video recorder, no? Yan po yung aking ginagamit, no? So <clears throat> ito pong gamit natin ay Kusky, di ba? FS200, no? So itong Kusky, meron po kasi siyang dalawang option, no? So papakita ko. Ayan po, nasa likod po ng Kusky, meron po siyang dalawang input, no? Parang output, no? So <clears throat> pwede po tayong gumamit ng XLR cable at pwede rin po tayong gumamit ng USB Type-C, no? Papunta sa ating computer, at pwede rin po sa cellphone natin kung ang cellphone po natin ay Type-C. Ngayon, kaya hindi ko siya ginagamit kasi po yung cellphone ko, micro USB po siya. Tinry ko po siyang gamitin pero hindi po siya gumagana, no? Siguro pan Type-C lang talaga to, yung ganitong klaseng microphone kapag ginamit mo yung Type-C ano niya, Type-C USB type USB niya, no? So <clears throat> ang ginawa ko, Gumamit ako ng XLR, diretso sa mixer. At pagdating sa mixer, diretso po yan sa aking cellphone. Yan na po yung ano natin, input natin sa cellphone. Yan na po yung naririnig natin ngayon. At wala po yang effects o wala po yang, hindi ko po yan minix. Sa mixer ko lang po yan tinitimpla, no? Actually, hindi nga po pala mixer yung gamit ko dito, kundi audio interface. Pero minsan, ginagamit ko po mixer para matimpla ko po yung boses, no? Pero kasi yung audio interface, naka-built-in na po siya, no? Yung i-adjust mo na lang dyan yung knob, yung volume nyo na lang po, volume ng mic, yun na lang po, no? So, <clears throat> ngayon, i-share ko naman kung paano ako nag-e-edit sa aking computer, no? So, yung computer ko, mumurahin lang to dahil mahirap lang naman ako, no? At hindi ko siya mapapakita ng screen record dahil yung computer ko nga po ay mahinang klase lang, no? Hindi ko siya kayang ma-downloadan ng <coughs> excuse me po, ng OBS kasi yung specs, diba? Kumbaga yung gig niya mababa lang po, no? So, gagamit lang po tayo ng camera, no? Cellphone lang po yung gagamitin natin at ipapakita ko po sa inyo kung paano po ako nagre-record, no? So, simulan na natin. Lipat tayo sa monitor ng aking PC, no? So, ayan nga po mga kapatid, ang setup ko po ay audio interface at yung audio interface ko po nakakonect din po yan sa PC ko, no? So direct po yan na nakakonect sa aking PC. At <clears throat> ito naman pong microphone ko, nakakonect din po siya sa cellphone. Kaya naririnig nyo po yung boses ko habang nagbi-video, no? So ganito na lang po yung gagawin ko dahil hindi nga po tayo makapag-screen recorder dahil yung OBS ko nga po ay hindi po kinakaya ng PC dahil mababa lang po yung kanyang memory or mababang klase lang po siya, no? Kumbaga sa tao, mahinang nilalang. So, <clears throat> ito po yung mga ginagamit kong software, no? Gumagamit po ako ng Reaper, Studio One, Studio One 2 version, Studio One version 2. Ayan, version 2. Tapos LF Studio, no? Fruity Loop Studio. At ito yung ginagamit ko po talaga. Ayan po yung ginagamit ko talaga, Adobe Audition 1.5 dahil magaan po siyang gamitin, no? So ayan po yung gamit ko, Adobe 1.5, Adobe Audition 1.5, no? So ipapakita ko po sa inyo kung paano ko po siya ginagamit, no?
<clears throat> So open natin yan. Ayan. So magre-record tayo para ma-demo natin ng basic, no? O ma-demo natin ng step by step, no? So kayo na pong bahala, sir, kung gusto niyo pong panoorin to. At pwede rin po kayong manood ng iba't ibang tutorial para po mas mag-grow po kayo sa editing, no? So ako po kasi ay gayon lang din po yung ginagawa ko. Nanonood lang din po ako ng mga tutorial para po mag-grow o lumago sa <clears throat> pag-e-edit, no? So mag-e-edit po tayo, no? So ito ay sample lang naman. Mag-e-edit tayo ng aking introduction, no? Halimbawa ako'y mag-vlog, no? So game. What's up mga kapatid at welcome back again sa ating YouTube channel. So for today's video mga kapatid, tayo ay gagawa ng tutorial para sa requested ni Sir Blackjack 01, no? Ito yung kanyang requested. Gusto niya daw ipakita natin kung paano tayo nag-e-edit sa ating video, no? So ito na sir yung iyong requested. What's up mga kapatid at welcome back again sa ating YouTube channel. So for today's video mga kapatid, tayo ay gagawa ng tutorial para sa requested ni Sir Blackjack 01, no? Ito yung kanyang requested. Gusto niya daw ipakita natin kung paano tayo nag-e-edit sa ating video, no? So ito na sir yung iyong requested. So ayan sir, yung record natin sa Adobe Audition, no? So imimix na natin siya, no? Paano ba natin to minimix? So ginagawa ko lang to sir sa microphone na condenser microphone, no? Kapag dynamic microphone, hindi po ako nag-e-edit, no? So ang nilalagay ko lang po kapag dynamic, nilalakasan ko lang po yung volume niya kasi mahina nga po. So naglalagay lang po ako dito ng ito po, kini-click mo lang yan, click, tapos ayan, adjust volume. Naglalagay lang po ako dyan ng 8, 8, volume 8, yan, 8. Yan, 8, volume 8. Yan lang po yung nilalagay ko dyan. Babalik natin sa 0 yan. Tapos, pinipindot ko lang po itong ano ang tawag dito? Equalizer, yan, equalizer. Track equalizer, no? So, naglalagay lang po ako dito ng 7.1 at sa mid ay 1.5. 1.5 at sa highs ay 6.1. 6.1, yan. Yan lang po yung ginagawa ko dyan. Tapos, yung volume po ay 8. Yan.
Yan. So yan lang po yung ginagawa kong mix. What's up mga kapatid at welcome back again sa ating YouTube channel. So for today's video mga kapatid, tayo ay gagawa ng tutorial para sa requested ni Sir Blackjack 01, no? Ito yung kanyang requested. Gusto niya daw ipakita natin kung paano tayo nag-e-edit sa ating video, no? So ito na sir yung iyong requested. So kung nakikita ninyo sir, yung kanina mahina, ngayon malakas na, no? So <clears throat> ipapakita ko naman sa inyo sir kung paano ako nagmi-mix o naglalagay ng effects kapag condenser microphone yung aking gamit, no? Pero dito na rin natin siya gagamitin sa dynamic, no? Pero magkaiba po kasi yan ng frequency, no? Or magkaiba po siya ng level yung condenser microphone tsaka dynamic. Kaya dapat po magkaiba po yung mixing niyan. So ibabalik natin siya sa dati. Pero ito pong equalizer, yan, nilalagay ko na po yan sa condenser microphone, no? Kasi yan po ay nagpapalakas ng kanyang volume, no? Tapos i-adjust ko na lang yung volume, no? So <clears throat> hindi na natin tatanggalin yan, ililipat lang natin ng pwesto, tapos hihinaan natin, no? Ibabalik natin sa dati yung kanyang volume. So 0. Ayan. Tapos i-right click mo lang yan ng dalawang beses. Left pala, left. Tapos i-click mo lang yan. Pupunta ka lang dito sa amplifier. Amplitude, tapos dynamic processing. Pagpunta mo ng dynamic processing, <coughs> ay, excuse me po. I-click mo lang yan pababa, mag-scroll ka lang pababa at hanapin mo tong vocal camp negative 24 plus 12 dB pass yan. Yan po yung ginagamit ko dyan. Yan po yung ginagamit ko dyan. Click OK. So kita nyo naman lumaki, no? Tumaas yung kanyang volume. Tapos, ayan. Pupunta ka dito sa filters. Tapos FFT filters. Hanapin mo lang dyan sir yung ayan, kill the mic rumble. Rumble, yan. Tapos graphic equalizer, yan. Tapos split clear, yan. Split clear. Yan. Pagkatapos mo dyan sir, i-post mo na lang sir para ano, para makasubaybayan mo siya, no. So pagkatapos babalik tayo sa dynamic processing, no. Dynamic processing, hahanapin mo dito yung de-esser hard. Yan. Pwede kang gumamit ng de-esser light or de-esser hard yan. Pero sa akin hard kasi yung ginagamit ko kasi ayoko ng mais, yung miss, ganun. Ayoko po ng ganun.
So, ayan. At pagtapos po niyan, pupunta po tayo sa parametric equalizer. Ayan. Pagtapos mo ng de-esser hard, pupunta po tayo sa parametric equalizer. Tapos, hahanapin po natin tong loudness. Ayan, loudness. <coughs> Ayan. So, patapos na po tayo. At babalik po ulit tayo sa dynamic processing. At hahanapin mo naman tong classic Softening. Yan. <coughs> Yan na po yung final, no? So, depende kung lalagyan mo siya ng echo. Kung gusto mo lagyan ng echo, pwede ka pumunta dito sa delay effects. Ayan. Dito pwede mong hanapin yung reverb. Ayan. Pwede kang pumili dyan kung ano yung gusto mo. Tights in close. Yan. Pwede rin yan. Pero yan yung basic lang.
What's up mga kapatid at What's up mga kapatid?
Ayan. So, ayan yung ginagamit kadalasan
What's up mga kapatid at welcome back again sa ating YouTube channel.
para ma-echo, no?
So for today's video mga kapatid,
Pero hindi naman, dahil hindi naman tayo magra-rap or kakanta, hindi natin siya lalagyan, no? So, ipapakita natin yung final after nyan sa multiple track, no? So, ito na yung final, sir. At ayan. So, pakinggan natin ulit.
What's up mga kapatid at welcome back again sa ating YouTube channel. So for today's video mga kapatid, tayo ay gagawa ng tutorial para sa requested ni Sir Blackjack 01, no? Ito yung kanyang requested. Gusto niya daw ipakita natin kung paano tayo nag-e-edit sa ating video, no? So ito na sir yung iyong requested.
So, paano nga ba siya sinesave, no? So, ipapakita natin sa inyo, sir, kung paano naman siya isinesave, no? Halimbawa, ito ay isi-save mo na dahil na-finish mixing mo na siya, na-mix mo na siya, no? Nalagyan mo na siya ng mga effects. So, paano mo siya i-save sa iyong PC, no? O paano mo siya i-save, no? So, pupunta ka lang dito, sir, sa files, tapos pagpunta mo ng files, hahanapin mo tong export. Export. Pagdating sa export, may lalabas po dyan na audio. Ayan, audio. Pack. <clears throat> Pagtapos po ng audio, sir, ayan. Ang gagawin mo dyan, sir, pwedeng MP3, pwede rin pong wave, ayan, o, ayan, Windows PCM Waves, no? Pero kung tips ko lang sa'yo, sir, ito yung gamitin mo, sir. Ayan.
Windows PCM Web. Yan po yung ano mo. Tapos, talagyan mo lang siya ng title, sir, kung ano yung gusto mong i-title sa iyong ginawang editing or audio editing. Yan. Lalagyan mo lang siya dyan. Halimbawa ako, sample. Sample tutorial. Yan. Tutorial. Yan. Tapos, i-save mo lang yan, sir. Depende kung saan mo siya ilalagay, sir, sa ano mo, sa files ng iyong PC. Ikaw na bahala kung saan mo siya ilalagay para hindi ka mahirap hanapin, no? Tapos, i-click mo lang yan, save, pack. Didirekta na yan, sir, sa iyong PC, no? So, halimbawa, ito yung mga na-save ko. Papakita ko lang sa'yo. Ayan. Brother Raymart Stories. Yan. Ayan. Diyan ko sinisave yung aking mga ginagawang <clears throat> story, no? Mga kwento, Bible verse, or what, kung ano-ano pa. Yan. Diyan ko siya nilalagay para hindi ako mahirapan maghanap, no? Sana, sir, nasundan mo yung aking tutorial, no? Medyo madalian lang to. At sana meron po kayong natutunan o napulot na aral, no? <laughs> At yun, ito na po yung requested niyo, sir, no? Maraming salamat po sa pagko-comment at sa pag-support sa aking YouTube channel, no? So, yun lang po. Maraming salamat at God bless everyone.